Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday,
Mommy.
Abang wish ka pa?
Yes. San, Makotse, at Jose, Mapon, Pila, ako, thank you po.
Okay, sabi mo, mama.
Mahal kita.
Ulit, mama.
Wala, tapos na!
Ano sabi mo mahal kita? Ano?
Mahal, mahal kita. Mahal ito yung pala.
Ano sabi?
Na ako, di na tayo. Amen.
Wow!
Go.
Blow na si Mama. One, one, two, three, go!
Okay. One, two, three, go! Birthday, Mama!
Wow! Birthday, Mama! Love you! Birthday! Ah.
Dalawa siya sa akin.
Dalawa po sa'yo!
Flashback.
Ayan mga kapakapaka, sisimba kami. Mga tulog pa mga kasama ko at birthday ko. So may gagawin akong prank dito. Dali na, gisingin mo pangit. Si Arian. Arian! Happy birthday to you!
Happy
Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Ayun, nalagay pa.
Ayun, nananaginip pa.
Ano siya ako, bebe? Yung ay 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 kapatid ko.
Ah, ako pala ang may birthday, mga tulog pa. Ano na? Happy birthday! Ate Sam, nasa na yung kotse mong sinasabi sa akin? Sabi mo, pagtulog ako.
Sana yung susi.
Ha? Nasaan na yung may susing kotse?
Wala na.
Eh, wala na. Ano na? Nasaan na ang pa-birthday mo sa akin, Ate Sam?
Ay, si...
Ha?
Si...
Ako palang may birthday, ano?
Hindi na ano eh, lalaki.
Hoy! Ano na, Sam? Nasaan ang pa-birthday mo kay Mama?
Okay.
Oo, ba't nauna pa ako magising sa'yo?
Ano sa ba, mama?
Hmm.
Promise?
Sino bang may birthday? Si Ariana na.
Hindi ako.
Ikaw? Baka ikay nananaginip!
Ikaw.
Sino ikaw?
Mama.
Akala ko ikaw.
Inan sa'yo.
Nakatama si Arian, birthday yata.
Ako, ako.
Sino ba may birthday?
Ikaw.
Sino ikaw? <laughs>